Aba, tignan ninyo, paggising ko ngayong umaga, ang kapal-kapal ng hamog. Alas otso na ng umaga pero ganito pa rin ang paligid. Tignan natin ang ganda dito. At ang lamig, kaya pala ang sarap-sarap ng tulog ko mga ka-friendship. Aba, tignan ninyo ang paligid. Tignan natin, umakyat tayo sa taas. At tignan natin, oh. Tignan nyo ang kapal ng hamog. At halos hindi ko makita ang dulo. <laughs> Ayan mga friendship, o tignan ninyo ang kapal-kapal ng hamog. At ang haring araw ay halos ah, hindi siya makalabas. Tignan niyo mga ka-friendship ang paligid, oh. Grabe, ang lamig pala. Kaya pala ang sarap ng tulog ko. Mahimbing ang tulog ko ngayong umaga. Ay, kaninang gabi pala. Oh my God. Parang gusto ko pang matulog. Parang inaantok pa ako. Ang sarap pang matulog. O, ayan, oh. Diba, tignan niyo mga ka-friendship. Naramdaman niyo ba ang lamig kagabi? O, diba, ang paligid. Tignan niyo. Ang lamig-lamig ngayon. At tingnan nyo ang kabukiran. Grabe ang kapal ng hamog. Ayan, oh. Si Haring Araw gustong lumabas.
Kala ko may sunog o tingnan niyo yung araw. Parang buwan siya, oh.
Ayan, oh, natakpan siya ng makapal na hamog.
Oo. Ayan, oh, ang araw.
Di ba mga ka-friendship?
Ayan. Good morning. Oh, ang kapal ng hamog. Ang kapal ng hamog ngayon, oh. Tingnan niyo ang langit. Oh, kala ko may sunog. Grabe. Grabe ang kapal. Ang kapal ng hamog.
At ang mga manok, tumitilaok sa umaga.
Umagang umaga, oh. Good morning. Six o'clock in the morning. Ayan. Ay, yung mga ibon, eh. Tataka siguro yung mga ibon. Si bakit malamig ngayon. At mahamog. Ayan. Mahamog ang umaga. Magandang umaga, Philippines. Ayan. Mahamog ang kapal. At saka yun ang ano, ah, araw. Tingnan niyo ang araw. Diba? Ayan. Ay, grabe. Ay, grabe. Ang kapal ng hamog. Ayan. Good morning, Philippines.
Ayan, oh. Ayan ang sunrise. six A M in the morning. Lalo na siguro kaninang gabi. Madaling araw. Grabe. Sana maramdaman din namin ang lamig dito. Ayan. Siguro sa susunod is snow. <laughs> Ayan, natatawa na ako sa umagang ito. Ayan, napakaganda, ang lamig. Ayan. Oh, parang lumipat na rin yung Baguio dito. <laughs> Nagsisiliparan ng mga manok sa puno. Diba? Grabe, oh, hindi ko makita yung dulo ng ano, dulo ng uh, bukid. Ayan, oh. Mahamog ang kapal. Akala mo may sunog. Ayan, that's all mga friendship. Good morning. Happy Saturday. Ayan ang beautiful sun. Para siyang moon. Bye.